Yun, magandang araw sa inyong lahat mga technician. Uh, meron lang akong isi-share sa inyo na isang kaadikan natin. So, napaka-help, napaka-helpful nito sa atin. Uh, sa tingin ko, gusto mo rin magkaroon ng ganitong klase ng electric fan, no? Kasi meron tayong mga iba't ibang electric fan na nabibili, ibang iba-ibang klase. So, uh, meron tayong wireless, which is the remote, at meron din tayong manual, which is yung pipihitin mo pa, pipindot ka pa, lalapitan mo pa yung electric fan. Pero, ang meron silang pagkakaiba pagdating sa presyo, siyempre, mas mahal yung the remote. So ngayon, uh, meron tayong manual dito na ginawa, which is gagawin na ginawa natin siyang the remote. Okay? So, possible ba yan? Yes, possible yun. Napaka-posible nun. Dahil napakaraming ano, meron tayong piyesang nabili sa online ngayon na pang uh, wireless, pang di-remote para magpapagana natin yung manual into uh, wireless through ano, gagamit tayo ng remote, no? So siguro meron na ng mga nakagawa nito, but syempre magsishare ako ng ay share ko naman sa inyo to, baka sakali gusto niyo ring magkaroon ng ganitong uh, electric fan. So syempre pag ano, pagka natripan lang natin, kasi syempre, di ba, pag nakahiga tayo, syempre para para sa mga tamad, no? <laughs> But napaka uh, laking tulong nito, hindi na tayo babangon sa kama para ano, di ba, uh, patayin pa yung electric fan, kasi hawakan lang natin itong remote, meron na tayo ano, uh, may control na tayo sa sa electric fan natin, no? So ito, meron kasi tayong iba't ibang uri ng ano eh, uh, electric fan sa pagdating dun sa lever, yung para mag-swing siya. So ito kasi hindi pa motorized yung lever niya. So kung mapapansin nyo, ito. Ayan, ito yung lever. Ito yung switch ng lever niya para magkaroon ng swing. Mag-swing siyang ganun. So, ito, hindi pa natin na-activate yung swing gamit ang remote kasi wala pa siyang motor. So, hopefully magkakaroon tayo ng ganong klaseng electric fan para uh, magamit natin yun, yung swing na yun, mapawagana natin yung swing gamit nito. So, dito, mag-manual muna tayo syempre kasi hindi pa motorized. Okay? So, ito, uh, papakita ko sa inyo kung paano siya gumagana. Ito nga yung kanyang design. Nandito yung board, gumawa na lang ako dito. Nilagyan ko siya ng takip syempre kasi A C yan. Pag nakakapan natin baka makuryente tayo. So, ayun. Ang kailangan mo lang is board, remote, yung buong circuit, tsaka syempre buong isang electric fan para makagawa ka ng ganito. So, i-testing muna natin.
Ito, ito bali nakasaksak na. So meron siyang ano, sound, meron siyang magbibib siya pag sinasaksak natin. Ayan. So pag sinaksak natin, pag tumunog yun, ibig sabihin may power ng electric fan, kailangan na natin i-operate gamit dito. So ayan. On lang natin yung remote. Ito pala, ano, na-testing ko na siya kanina over yung range. Kaya siya ng twenty, ano eh, twenty meters. So, ang layo na nun sa ano, sa higaan mo syempre. five meters lang yung layo. So, testing natin on. Ayun. Pagka-on natin, ah, uh, pagka-on natin, one kaagad siya. Tapos, pindot ng power pa ng isa, two, ayun, medyo narinig yung difference no, ano, ng hangin. three. Ayan, three. So, yun. Napagana natin, napagana natin siya. Then, pwede natin din patayin dito. Siyempre. Ayun. Tapos, pagdating sa lever, yun nga, sabi ko manual pa rin tayo kasi hindi pa siya motorized. So, ayun. Feeling ko, gusto mo itong matutunan, gusto mo malaman kung paano gumawa nito. Sobrang dali, sobrang dali lang ito. Napaka-simple lang ng mga pyesa natin. At higit sa lahat, napakamura. Kung meron kang buong electric fan ngayon, pwede mo itong gawin. Ha? So, yun. Kung gusto mong malaman, kung gusto mong matutunan, mag-stick ka lang sa video na to at tapusin ko itong video dahil ituturo ko sa iyo yung mga connection. Napakadali lang, I promise. So, yun. Just keep on watching. Good day mga ka-technician. So, meron tayong tutorial dito tungkol dito sa isang electric fan na kung saan gagamit tayo ng remote control. Gagamitan natin siya ng remote control. Yung uh, manual natin na papihit lang, gagamitin natin siya. Gagamitan natin siya ng remote para maging wireless siya. So, una sa lahat, napaka-convenient dito dahil pa-remote na to. Uh, hindi natin, ano, uh, kahit malayo yung electric fan sa atin, pwede natin siyang i-off. Uh, itaasan yung speed, one, two, and three. So, pwede din natin siyang patayin, no? So, ayun. Uh, ituturo ko sa inyo lahat to ng madali lang para maintindihan nyo at masundan nyo. Okay? So, ang una natin gagawin is uh, i-identify muna natin yung uh, one, two, and three tsaka common ng isang electric fan. So, meron nga pala ako dito. Ito yung gamit ko. So, kinalas ko muna siya para makita natin. May pakita ko sa inyo mabuti kung paano may identify muna yung one, two, and three ng uh, electric fan natin. So, testing muna natin.
Yan. So ito. Yan, magana siya, di ba? one, two, three. Yan. Medyo maingay lang. At nakaano lang siya sa lapag. So ayun, dapat sure natin na buo yung electric fan. Okay? So dito, gagamit tayo ng uh, tester tsaka panghinang syempre. Tanggalin natin to. So kung mapapansin nyo, malayo siya sa tatlo. So andito yung one, two, and three, pero di natin alam kung nasaan dyan yung two, yung one, tsaka yung three. Pero ito yung kanyang uh, speed. Ito yung selector ng kanyang speed. Okay, so ito yung pinakang common. So tanggal muna natin dahil magte-tester tayo dito. So wag mo pag wag mo muna tatanggalin to kapag uh, ina-identify mo yung one, two, and three kasi baka mamaya mabaliktad mo. Uh, medyo mahirap yun ano yun, hanapin lalo pag wala kang tester. So dito ang gagawin natin, uh, gagamit tayo ng tester. Yan, huwag kayong mag-alala, ituturo sa inyo yung mamaya kung paano yung gagamitan na uh, i-identify natin yung one, two, and three na hindi tayo gagamit ng tester. Pero kung mayroon kang tester, mas better kasi mas mabilis siya, mas mabilis mo siya makuha. So dapat naka-zero siya or times one ta tayo. Nakulobot yung battery ko. Yan, yan. Mag ano lang tayo sa third, uh, twenty. So yan yung pinakang shorted na ano, palo. So dapat makasukat tayo ng ganyan kapag uh, ina-identify natin yung speed niya. So since na pa-right yung ikot ng ano, ng or pwede naman pabalik, pero ang gagawin natin, so naka-zero siya ngayon. Pipiliin natin siya ng isa, then sukat tayo dito. Wala. Ito sa gitna, wala din. Tapos ito, wala din. Wait lang ha. Ayan. Ah, okay. Hmm, hindi natin makukuha. Kasi naka-wiring pala ito. Masusukat pa rin pala natin. So, kunin natin yung pinaka-shorted na lang. So, papalo yan lahat. Meron nagloloko yung tester ko. Papalo yan lahat. Pero ang kukunin natin yung pinakang shorted na palo. Okay, so yung pala kanina, parang naka number three yung kanina, kaya wala tayong nasukat na ni isa. Or naka-off pala, naka-off. Tama. Ito. Ah, so, ayan, meron na yung nakuha. Paglipat kasi natin dito, meron yan, konti. Pero hindi yan yung, kumbaga nasusukat lang natin yung coil dito. Okay, pero ang pinakang shorted talaga, ito. So, unang pihit natin is number one. So, ibig sabihin green ito, itong number one, number one to. Pangalawang pihit, dapat itong gitna.
Ayan, shorted, di ba? Tapos dito, papalo rin yan, pero mahina. Then, pangatlong pihit is number three. Ayan. Tapos dito, meron din. Tapos pagka pangapat na pihit natin, yan yung off. Oh, wala na. So, yun, ganun yung paggamit ng tester. So, nakita natin na number one ito, green, white, tsaka black. So, iba-iba yung kulay ng mga ano, electric fan, wire ng electric fan. Yung iba kasi may pula ito eh, puti tsaka black. At sa case niya, meron siyang green. Okay, so, pag wala ka namang test tester, in case, bubuksan mo lang to. Pero dahan-dahan lang kasi may spring yan sa loob. Hindi siya basta-basta ano. Patumalsik yung bulitas. May bulitas kasi sa loob to yung lock. Yan. Okay. Yan. So, sandali. O, ayan yung tatlong contact. So, kita nyo, di ba? Magkakasama. Yan. Dito, ito, ito. So, ang nangyayari lang dito kasi, meron siyang tinatawag na parang ja, uh, ano ba tawag nito? Basta i-identify nyo kung ang pinang tawag dito. Yung parang pinakang traveler. Kumbaga kasi siya yung nagdudugtong dito sa tatlo. Okay, so dito pa lang makikita mo na kung nasaan yung number one. So, ang pag nabuksan mo yung switch mo, ganito mo siya, dapat kaharap mo siyang ganito. Okay, para ma-identify mo yung one. So, hindi naman pwede dito mag-umpisa ang one. Kaya, automatic dito ang one, two, and three. Okay, so, ganun lang yung ka, ano, simple kapag wala kang tester. So, ngayon, wal, kung maaaring magkamali ka ng connection nito, maaaring magkamali ka ng napagbaliktad mo, baka minsan naman yung linya ng wire mo, ah, electric fan mo is nandito yung one. So, possible yun kapag lalo pagka i-repair na yung electric fan tapos napakialaman na yung linya. So, pwede ito. Pwede yun. Pero, okay lang yun kasi malalaman mo naman yan sa ikot ng motor. Yung speed tsaka yung lakas ng hangin. Uh, ito yung number one, two, and three. Yan, nakuha natin, di ba? So, oops, wait lang, maingay. So, dito, meron tayong makitang dalawang wire. Tapos, meron siyang kadugtong. Ayan. So, yung dalawang wire na to is galing dito sa plug. Yan, makuha natin yung line one lang and line two ng A C. Tapos, meron siyang isa dito. So, bali, pupunta sa motor, apat, tapos tatlo. Ayun, tapos, Ayun, sana nakuha yung ano, yung connection. Then, lipat na tayo dito. Okay. So, okay, malilito. So, ayan. Meron tayong module dito. Ang lupit nito. Pa-remote, pa-remote na to. Ayan, o. Meron tayong on. Ang on nito is, yun na rin pinakang speed. Pag in-on mo siya, number one na siya agad. Pangalawang pindot, number two. Pangatlo, number three yung speed. Then, pang-apat, yun yung off. Ah, hindi pala. Ah, babalik siya sa one at ito yung pang-off. Tapos, meron din tayong time, swing mode, tsaka off light. Bali, itong off light tsaka yung mode, bali dito sa program niya, wala siyang function. Kumbaga, na-testing ko na pala to gamit ang L E D. So, hindi ko pa siya ginamit sa electric fan. Ngayon pa lang. Then, yung swing, pwede rin yung swing. Gagamitin yung swing kung yung lever ng electric fan natin, eh, electronic, yung may sariling switch din. Hindi katulad nito na dihugot. Sana ba yung pyesa nun? Ito. Yan, kung mayroon tayong hinuhugot sa taas ng electric fan para lang mag-swing siya. Okay, so ito yung ginagamit. Manual yun. So, yung swing natin, hindi natin gagamitin ngayon. So, sana magkaroon tayo ng unit na may, uh, electronic, uh, yung motorized yung kanyang swing para magamit natin to. Although gumagana, pa-function siya kasi meron siya ditong slot to. Pero gagamitin lang natin is yung one, two, and three lang. Yung speed lang, tapos yung off. So, ang, mag, ano na lang tayo, na pag, ma, manual, magmamanual na lang tayo ulit. So, ayun, abang-abangan nyo rin yung isa kong upload. Baka magkaroon tayo ng ganun yung, ano, uh, unit na may ele-, electronic na demotor yung lever. Eh, yun, siguro ma-, makukuha yung idea. So, ayun dito. Uh, meron tayong nakalagay ditong, yan, N common tsaka yung L. So, hindi na natin i-elaborate pa yung mga yan. So, sigurado ano naman, ka, kumbaga, kabisado nyo naman to. Then, ito yung one, two, and three. Ayan. Ang N tsaka yung common is pinagsama. Ayan, no, isa lang. So, ang mangyayari, dalawa lang yung itatap natin na wire dito. Okay, so andito yung fuse. Ayan. So, andito yung one, two, and three. Ito yung swing. Ayan, no. Nakalagay S W or switch or swing. Yan, yung ganyan yan. So, one, two, three. Ito yung pinakang speed. So, meron din siyang buzzer. Kapag pinipindot natin siya, tumutunog dyan. Tapos, indicator. Okay, so, ang unang gagawin natin, Itatap natin agad tong line one. Tong line one na to is, sorry, galing dito sa plug natin. Huwag kayo malilito. Ito. Tapos yan, dalawa na yan. Andito yung one, two, and three natin, di ba? So, siyempre, linisin natin to. Yan. So, ito, dito natin siya ilalagay. Maghihinang tayo dito. Hopefully, gumana siya. Ngayon ko lang to gagawin kasi nakita ko sa ano sa online. O nga pala, kung gusto niyo bumili, meron to sa ano, ilalagay ko sa description yung link ng unit na to at marerekta kayo sa TikTok. O di kaya, maglalagay din ako. Pwede rin maglagay ako sa Lazada at sa Shopee para maka-access kayo agad. Mura lang to, nasa ano lang, uh, one fifty yata, one fifty plus, parang ganun. Ayan. So, nailagay na natin yung line one natin. Tapos, yung line two, dito naman natin siya ilalagay ngayon. Ilalagay natin sa line two. Okay? Pero, tatanggalin natin to. Kasi, maghihinang tayo. Higpit. So, ang gagawin natin, putulin natin. Ayan. So, huwag natin paghiwalayin to. Dapat magkasama lagi yan. Ayan. Then, pagdugtungin lang natin to. Ayan. Hanapin natin yung ating L E D. Dali, nawawala. Okay, so, siyempre, pahinang itong gagawin natin kasi board ito. Kailangan matibay yung pagkagawa natin. Ayan. Lagay natin dito yan. Oh. Spanit. Konti na lang. Ayan na. Connect na natin. So, ulitin natin ha, para hindi malabo. Para klaro sa inyo. To line one and line two, kasama na siya dito. Ayan. Tapos, yung pinakang Traveler natin is ito. Okay? Ayan. Um, wait lang. Medyo nagkamali tayo ng ano. So, baliktad. Ayan. Tuloy tayo. So, meron palang mali. Ito, ililipat pala natin dito. Kasi, uh, mali na yung connection natin kapag ka dyan na tayo maglagay dito. So, pag ang mangyayari, pagbaliktarin lang natin. Ito. Line one, line two. Yan, ilipat lang natin to dito. Yung nag-iisa. Tapos, yung may kasama, dito. Ayan. Tapos, uh, since na nakuha natin kanina yung number one, ito, di ba yung green natin, number one to kanina. Ayan. Number one. Hanapin natin yung number one dito. So, pwede mo siyang ihinang or pwede mo lang iipit dito. Kasi may tornilyohan to. Pipihitin mo lang. Pero sa akin, ihinang ko kasi para mas matibay, syempre. Para iwas na tayo. Uh, mag-short circuit kasi yan. Medyo mas maselan to eh. Ano to? Uh, D C lang ito. Sobrang baba ng supply kapag tumama yan dito sa part na to. Dito sa hindi dapat tatamaan, masusunog yan. So, ayan. Nakuha natin yung number one. Lalagay lang natin to sa number one. Okay, so dito. May naka-label naman yan. Hindi naman siya, ano, hindi naman mahirap kung hanapin yung mga label. So, ayan, oh, one, number one. So, sunod na natin. Number two. Ayan. Tapos, number three. Ayan. So, ayan yung buong connection. Ah, uh, yun, kailangan natin din mag, ano, mag double check. Kasi A C ito, uh, hindi na basta-basta yung supply. Kasi baka masayang lang yung unit natin. So, ayan, tingin ko okay na to. Wala na siyang problema. Wala na siyang maling connection. So, ayan, tingnan mo yung pinakang linya. So, ang dali lang, di ba? Ayan. Basta ito lagi mo tatandaan, mag-isa yung nandito. Tapos yung dalawang magkasama is nandito naman. So, mga traveler, one, two, and three, dito yung nakakabit lahat. So, ayan, testing natin.
Ayan, so, ito, triple A yung battery nito. Test natin kung gumagana. Ayan o. Gumagana siya. O, ayan. Di ba kita sa camera? Ayan. Gumagana siya. Then, yan, saksak na natin. Tingnan natin kung uubra. So, may indicator siya, dapat iilaw yan. Saksak. Yan. Umilaw na siya. Then, tingnan mo, wala pang, hindi pa gumagana yan. Then, dito, yan, remote na natin siya. On natin gamit ang remote. So, ilayo konti para makita. Psst. Yan, remote tayo. So, andito yung infrared, yung receiver, I mean. Yan. No, power on natin. Yun. So, medyo maingay. Yan, no. One, one yan, one. Yan, off muna natin. Yan. Tapos kailangan, lagyan natin konti langis to. Medyo maingay na yung ano ko. Uh, motor ko, kailangan niya ng pampadulas para ano siya. Psst. Yan. Okay. Tapos testing natin ulit. So yung one. Yan. Yung two niya tsaka three dito rin. Pindot natin to, bibilis siya. So hindi mo siya gaano halata kasi uh, wala siyang L E D. Nilagay ko lang to pang monitor lang natin. Tapos three naman. Yan, three na yan. Pinakang mabilis na yan. Pero pag tingin mo sa camera, di ba parang pare-parehas lang. So, pag pinindot, pinindot natin ulit yan, babalik yan sa one. Hindi siya mamatay. Kasi may designated key siya para sa off dito. So, pag pinindot mo to, off, mag-off yan. So, ayan. So, ayan, dali lang, di ba? So, kung pagdating dito sa swing, pwede, pwede rin mo rin gamitin kung yung gamit, yung ano mo, yung electric fan mo is meron siyang electronic, uh, yung motorized yung lever niya, yung meron siyang motor, hindi siya manual. So, pwede, pwede mo itong gamitin, yung swings. Pero dito sa, sa atin, is hindi tayo gagamit kasi wala nga, manual nga ito. So, ayun lang yung connection.
Simple lang, di ba? So, magkakaroon tayo ng ano, ng diagram kung hindi mo nasundan. Ilalagay ko yun sa ah, dito, i-flash ko rin dito para lagi, para magkaroon ka ng guide. Para mabilis yung ano mo, yung paggawa mo ng linya. Kasi minsan nakakalito lalo pag baguhan ka pa lang sa ano, mga gantong gag-, mga gantong ano, uh, design ng electric fan. So ayun lang, salamat sa panonood at sana may natutunan kayo.
Audio Jungle.